O lalong hindi kami mismo ang nag-share ng anumang fake news.
Okay. Thank you po, Mav Gonzales, GMA 7.
Ma'am, dun po sa mga balak ninyong kasuhan on Wednesday, can you share kung meron po bang malaking personalidad? Will there be any politicians or political group? Kahit po in general lang.
Well, truly, pina-finalize pa namin yung kasong ihahain sa Miyerkules plus yung mga kasunod na criminal complaints. Kung meron mang malalaking tao o malalaking grupo, basta't di tulad ng mga nag-imbento nitong video na ito, halimbawa, meron kami ng lahat ng mga resibo para pagbasihan ang anumang mga kasong ihahain ko.
Thank you, ma'am. Okay, next po, Robert Mano.
Good morning, ma'am. With the recent incident, ma'am, nakikita niyo ba na hihina yung isinagawa niyong investigation because sa pag-recant niya, magpapahina because baka sabihin niya, hindi, mahina naman palang kumuha ng mga testigo at nagbabayad pala kayo ng testigo?
Pinabubulaanan namin at kayang pabulaanan hanggang sa huling araw ng 19th at 20th Congresses yung mga akusasyon nila gaya ng nakita nyo sa mga resibo. Definitely the contrary ang epekto nitong mga ginagawa nilang fake news. Sa pakiramdam ko po, lalo lang lumalakas yung findings at recommendations ng aming investigasyon laban kay Apollo Quiboloy at sa KOJC. At muli, hindi lamang si Michael ang testigo. Maalala po natin, 14 sila, ni hindi siya ang star witness. At yung iba sa 13 pang witness na iyon ay nag-reach out na sa opisina ko para sabihin handa nilang patunayan, sabihin muli na sila'y nagtestigo ng malaya at hindi sila binayaran. At sisiguraduhin ko rin na yung committee report, draft committee report namin dito sa investigasyon laban kina Quiboloy at sa KOJC na muli, salamat kay Sen. Raffy, siya ang unang pumirma niyan. Gagawin po namin ang lahat ng tamang paraan, maging bahagi pa rin ito ng record ng 20th Congress. Dahil walang fake video or ano pa mang magagawa sila na pwedeng takpan yung katotohanang nakapaloob dyan sa committee report na iyan ng aming investigasyon.
Thank you. Meron pa po sa Quiboloy issue? Isa na lang. Ah, sige, kaya.
Ma'am, sinong tingin niyo nasa likod ni Michael Mauricio para gawin niya to at bumaliktad siya?
Yun yung aming gustong i-establish. Sinabi for one ni Attorney Torreon na hindi daw sila. So sino hanggang ngayon? Wala pang nagki-claim ng authorship nitong magaling na video nila ng panay fake news naman. Bakit ayaw nilang aminin o angkinin? Dahil di tulad nga namin na kumpleto ang mga resibo kay Michael at sa lahat ng aming mga witness, lahat ng resibo para sa investigasyon ay kumpleto kami. Hindi tulad nila na wala silang mapatunayan dahil panay kasinungalingan ang video nila.
But are you of the belief that he's acting not on his own? Someone is behind him?
There is definitely someone behind him. Kung acting on his own siya o hindi siya acting on his own, hindi pa natin masisigurado 100% dahil contradictory yung mga messages niya sa opisina ko hanggang sa one week ago, June 23, at yung mga sinasabi niya ngayon sa video at yung sinabi din niya under oath sa hearing nung laban kay Quiboloy at sa KOJC.
Ma'am, sorry, isa na lang. Yung pong paghingi niya ng tulong sa inyo, malinaw na po ba na na-release na siya from being kidnapped?
That was right before na biglang lumabas itong video na ito. Nag-message siya prior to June 2025 na takot dahil may nanghaharas sa kanya. Nag-message siya prior 2025 na nililigawan siya, inaalukan siya ng bayad, ng malakas na abogado. Pero biglang June 2022 and 2023 this year, may dagdag na takot na dahil siya daw ay kikidnapin. I-rescue daw siya. Actually, no, no, no. Nandun na siya kasi sinabi niya doon siya dinakip sa Glory Mountain. So yung huling mga messages niya, nakidnap na siya. He was already being held against his will. Kaya humihingi na siya ng rescue. Habang kumikilos na ang PNP, batay sa finorward naming messages ni Michael sa kanila, habang kumikilos na ang PNP Davao para malamang i-rescue nga siya gaya ng kanyang hiningi, lumabas na itong fake video na ito.
Thank you, Conde. Then Victoria.
Ma'am, dun po sa 13 witnesses na nag-reach out to prove na tama, na hindi na kaya nilang patunayan yung sinabi ni alias Rene. Meron din po bang from KOJC na nag-co-convince sa kanila na bumaliktad, i-recant yung kanilang testimony, and ano po yung ginagawa ng ating office para hindi sila bumaliktad?
Well, ang pinaka-importanteng trabaho ng witness protection pagkatapos Magtestigo dito sa Senado, whether yung mga testigo laban kina Apollo Quiboloy at ang KOJC o kahit yung mga testigo noon laban sa Pharmally, ang pinaka-importanteng proteksyon dyan ay mula, sa ngayon ha, mula sa PNP. May iba pang mga importanteng kaso, halimbawa sa EJ case, recently, sinabi ng high government official na poprotektahan sila ng gobyerno. Very good development yon para sa mga witnesses. Hindi ko pa, wala pa kaming feedback ngayon kung yung iba sa 13 pang witnesses laban kay Quiboloy at sa KOJC ay hinaharas din or tinatakot din sa ngayon. Pero yan ay lumalabas na common experiences ng mga witnesses pagkatapos tumestigo dito sa Senado. Kaya importanteng gawin ng gobyerno, lalo na ng executive, pagkatapos ng isang legislative investigation, ang proteksyon sa kanila. And important clarification ha, nag-reach out yung ilan sa mga 13 pang witnesses namin, hindi para patunayan yung sinasabi ni Michael dito sa fake video na to, para sabihin muli na kami, nagtestigo kami ng malaya at hindi kami binayaran. Pabubulaanan yan yung sinasabi ni Michael dito sa video.
Okay, last po on Quiboloy.
Ma'am, hanggang kailan lang po under your protection si Michael? Kasi di ba na-kidnap? So, ibig sabihin wala na siya under your custody?
Hanggang kailan ba? Pag adjourned na yung investigasyon, natatapos na rin yung importanteng trabaho ng Senate OSAA na sinesecure sila dito sa premises ng Senate. Hindi ko maubos pasalamatan yung mga civil society at church partners na sa mahabang panahon na iyon ng investigasyon ay tumulong nga sa simpleng sistema namin ng witness protection, pati sa usapin ng pagsiguro hanggat sa kaya na sila ay ligtas, no, sa mga harassment na iyan, sa mga banta na iyan, at sa mga alok na iyan mula sa KOJC. Pero nung June 2022 at 2023, malinaw sa mga mensahe ni Michael na paghingi ng rescue na nakidnap na siya, and he was already being held dun sa Glory Mountain. So, ang Ang theory namin sa ngayon is that up till the last moment, he was with yung mga church leaders na kasama sa mga partners namin na nagliligtas sa kanya pagkatapos ng Senate investigation, tapos umalis siya dun sa company ng mga church leaders. So sometime between then and yung mga messages niya sa amin ng June 2020, June 22 at 23, 2025, ay nakidnap na siya.
Other issues, si Daniel, PTV.
Hi ma'am, good morning po.
Good morning.
Ma'am, tanong ko lang po, I'm not sure kung nasagot nyo na rin sa mga interviews nyo. Pero may panawagan po kasi na gawin pong bukas yung Bicameral Conference Committee dun po sa budget. Maybe get your comment lang po.
Sorry.
Bukas, magawing bukas daw po sa public.
One of the best suggestions I've heard in a long time from another government official. Budget debates pa lang nung 2024 hanggang nitong nakaraang budget debates of 2025, ipinanawagan ko na yan na gawing bukas, hindi lang sa inyo sa media, sa publiko natin, yung buong budget-making process hanggang pa sa Bicameral Conference Committee. And yan, aasahan ko na sometime within the 20th Congress ay gawin na namin iyon para din mas makalahok yung ating publiko at yung mga advocates sa ating publiko dun sa efforts namin sa loob ng Senado gawing mas transparent yung budget-making process.
Ma'am, confident ba kayo na uusad na to? Kasi kahit dati, di ba, parang proposal na siya. Eh, pero kasi this time yung House Speaker, yung bukas doon po na gawin pong open sa public yung BICAM.
Well, I'm always hopeful, a little bit more optimistic now na mismong yung pinakamataas na opisyal ng House ay nanawagan din ng ganyan. So, umaasa ko, malay ba natin kung masuklian siya ng highest official namin dito sa Senado para yung BICAM made up of the contingents of the two houses ay pwede na namin i-observe yung tamang prosesong iyan.
Thank you, ma'am.
Bernadette Tamayo.
Good morning po.
Good morning.
Ma'am, may panawagan po si Senator Lacson na yung mga senator judges should act and behave like senator judges kasi po nanonood po ang publiko. Ano pong sagot niyo sa kanyang panawagan?
Definitely yes. Yan ang Utos sa amin ng konstitusyon na maging impartial senator judges. Sina Sen Ping at marami ng senador bago sa amin ng mga naunang impeachment processes, trials, tulad kay dating Presidente Estrada, tulad kay dating Chief Justice Corona, at iba pa, ay gumanap ng ganyang tungkulin. And by the way, kasabay pa nung legislative function nila of patuloy na pagpasa ng mga batas. Kung kaya nilang gawin iyon ilang beses na noon, edi kayang-kayang gawin din namin yon. So I appreciate and I share wholeheartedly dun sa paalala ni Sen Ping sa aming lahat.
Okay, Maeanne Los Baños.
Ma'am, on minority issue, nagkausap na po kayo ni Sen Bam, Sen Kiko about this?
Nag-uusap po kami patuloy nitong mga araw na ito. So one-on-one and as a group, as all three, kung ano yung mga plano namin para sa incoming 20th Congress.
So tatlo na po kayong minority, ma'am, Sen Bam, Sen Kiko.
Bahagi po yon ng pinag-uusapan namin at ifa-finalize pa. Pero patuloy yung pag-uusap pa naming tatlo.
Tatlo lang ba kayo or may mga possible bang sumama po sa minority?
Ah, that would be interesting kung mayroon pa. Pero syempre, para sa akin, inuuna ko munang makausap yung dalawa. And kung makabuo man kami ng block, I will look very, very interestedly dun sa iba pang mga kasama sa Senado. Pero first things first, yung backyard ko muna.
Ma'am, follow up po. Pero may parang agam-agam po si Senator Bam kasi gusto niya po makuha yung Committee on Education. Eh, alam naman po natin, yung it's a major committee. Eh, hindi po ito binibigay sa minority bloc. Ano pong masasabi niyo dito?
Oh, actually, kung tignan natin yung kasaysayan ng nakaraang mga kongreso, yung Senado, dahil 12 lang kami dito, 50 plus sa mga komite, maya't maya. I mean, lahat po kami, kahit minority members, may, ano bang sinabi ko? Ah, sorry, I was thinking dalawang dosena. Okay, tama. So, 24 po kami, 50 plus ang mga komite, so more than double our number. And tulad ngayon sa outgoing 19th Congress, kahit kami, or at least ako, kasi minority leader hindi, at least ako, humawak ng komite. And I'm sure if we look back sa mga nakaraang kongreso, may mga minority members sa Senado na humawak din ng mga importante o major committees. Yung kay Sen Bam, ang bawat isa po sa amin dito sa Senado sa pag-organisa ng bago o papasok na kongreso have to make our own decisions. Ang masasabi ko lamang ay I look forward na Maging bahagi man ako ng minority or maging bahagi ng independent bloc or isang independent senator. Dahil ang mga senador naman, lalo na't habang tumatagal sa Senado, nagiging subject matter experts sa kanilang pangunahing advokasya. So may chairpersonship o wala sa katumbas na komite, pwedeng mag-set up ng platform, whether sa minority or sa isang independent bloc para sa bawat isa. And I think